Sako.
Oh, may dinosaur.
May dinosaur na nga pumasok eh.
May dinosaur, may ahas pa.
G, maawa ka dyan sa walis mo, G.
Wala nang sako.
Wala na nga sako.
Maawa ka.
Ano na nga eh.
Walang nag-donate ng sako. Dapat tayo dapat mag-donate ng sako.
Ito nakuha ng basura dito sa kanal.
Asan yung ibang sako? Dami sako ah.
Ay, ang dami ng basura natin. Doon kay La Jason, 10 na yon.
Tanggalin to. Tanggalin ang laman nito.
Uy, huwag mo naman punuin.
Ayun oh. Ano ba yan, sako?
Dami na naman yun.
Sako ba yan?
Bilangin.
Wala nang sako eh.
Eh.
Sako ba yan?
Yan. Ah, bigat na yan.
Galit yan eh.
Tutulo yan!
Eh, lupa yan eh. Hindi naman
Binidyohan tayo.
lupa yan.
Makita to natin Roy.
Yung natulad lang eh.
Oh, mas mahirap naman kasi kung nakatambak sa harap na yung basura.
Okay lang yan. Eh, pagkano, bayaran.
Bayaran mo na lang.
Ay, ayun sako. Ang dami niya sako, oh.
Bayaran nga rin namin. Dami nga sako dyan. Ang ginagawa namin, magbabayad dyan. Ba kayo?
Babayad kayo ng sama ng loob.
Sila kaning bahala dyan.
Hindi natin nandiyan yung ano mo. Tay, pabili pa mo! Ano?
Manugang.
Manugang.
Ate!
Tatanungin lang ni Ate Lani. Magkano ba yan lahat?
Pabidyo tayo.
Ano, bigla ka na kayo. Ay, naku. Ano mo, puro ano ako.
Maganda yung tinan niyo.
Ay, naku.
Tinan.
Naku, ibablog yan ni Nini.
Oo nga, iba-vlog ko nga.
Ni, sinasabi ko sa'yo ni eh.
<laughs>
Takpan mo lang yung mga mukha namin.
Tama na!
Oy, baka may bigay ng merienda.
Ilagay mo ano, tumutupad sa ano, sa tungkulin.
Baka may puso kayo dyan, magbigay ng merienda sa apat dito. <laughs>
May mga suklay, mga ano, tama na.
Ang dami ah. Mukhang isang bahay lang yung tinda ni Alisin mo na uli yung sako.
Bakit maano na ba? Oo nga, puno na nga!
Hindi, ganunin mo lang oh.
Siksik na yan.
Siksik pa yan.
Konti pa, wala kasi nga tayo sako eh. Ay, hayaan mo na kung walang sako, basta
Ang lagot,
Ito pa nga, pwede pa mahalaga mabubulok.
ang mahalaga, mabubulok.
tumatalbog pa eh.
Nakita yung puwet ni Kuya.
Oh, nakita ko. Ay, naku, marami pa, maraming ano
Nako, na-video na.
Sa ano ini?
yan.
Takpan mo yan.
Maraming viewers to.
Kaputol.
May papit pa.
Kita na yung tip natin nito ah.
Kikita tayo niyan sa mga foreigner.
May token sana ako eh. <laughs>
Kikita yung foreigner. Salamin ba to? Wala kasi sa ako. Nag-betting naman ako. Ubos na eh. Ang dami na nating basura. Kinsing basura na nandun. Oh.